Sa paglipas ng kasaysayan, ang pangalan ni Miyamoto Musashi ay nananatiling tanyag hindi lamang bilang isang walang kapantay na samurai sa larangan ng digmaan, kundi bilang isang tunay na dalubhasa sa pagkontrol ng emosyon at disiplina. Ang kanyang pangalan ay hindi lamang nagpapaalala sa husay sa espada, kundi sa isang malalim na karunungan na tumatawid sa mga siglo at kultura. Ang taong ito, na kinikilala bilang isa sa pinakamauhusay na eskrimador sa kasaysayan ng Japan, ay higit pa sa isang mandirigma. Siya ay isang pilosopo, isang alagad ng sining, at higit sa lahat, isang buhay na halimbawa kung paano kontrolin ang mga panloob na puwersa na madalas na kumokontrol sa atin. Sa modernong mundo kung saan ang stress, kawalan ng katiyakan at patuloy na mga hamon ay nagtutulak sa atin sa ating mga limitasyon, ang kakayahang pamahalaan ang ating mga emosyon ay kasing halaga, kung hindi man higit pa, kaysa sa mga sinaunang larangan ng digmaan. Ang mga turo ni Musashi, bagamat isinilang sa konteksto ng mga labanan at tunggalian hanggang kamatayan, ay nag-aalok ng isang napakahalagang gabay para sa paglalakbay sa mga komplikasyon ng ating pang-araw-araw na buhay. Tinutulungan tayo nitong baguhin ang mga hamon na ating kinakaharap tungo sa mga tunay na pagkakataon para sa personal na paglago at patuloy na pagpapabuti. Ito ay hindi isang paglalakbay upang sugpuin ang ating nararamdaman, kundi upang maunawaan ang kalikasan ng ating mga emosyon at matutunan kung paano ito gamitin sa tamang paraan. Ito ay isang landas upang ihinto ang pagiging alipin ng ating mga bugso ng damdamin at maging mga arkitekto ng ating sariling kapayapaan sa isipan at tagumpay. Ating tutuklasin kung paano tayo mabibigyan ng pilosopiya ni Musashi ng mga kagamitan upang gawing determinasyon ang pagkadismaya, maging estratehikong pag-iingat ang takot, at maging isang nakatutok na lakas ang galit. Sa pagsama mo sa amin sa paglalakbay na ito, ikaw ay sisisid sa isipan ng isang samurai na nauunawaan na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakakamit sa pamamagitan ng pisikal na lakas, kundi sa pamamagitan ng pagiging dalubhasa sa sarili. Makikita natin kung paano tiningnan ni Musashi ang mga emosyon hindi bilang mga panandaliang pakiramdam lamang, kundi bilang malalakas na panloob na agos. Handa ka na bang matuklasan kung paano ang mga puwersang ito, kung maituturo sa tamang direksyon, ay maaaring magdala sa iyo sa isang malalim na karunungan at estratehikong kalamangan sa bawat aspeto ng iyong buhay? Maghanda para sa isang pananaw na hahamon sa lahat ng iyong pinaniniwalaan tungkol sa iyong mga emosyon. Upang tunay na maunawaan kung paano makamit ang pagkontrol sa emosyon, kailangan nating tingnan ang mga ito sa paraan na nakita ni Miyamoto Musashi. Hindi bilang mga kahinaan na dapat itago o sugpuin, kundi bilang makapangyarihang puwersa na, kung gagamitin ng tama, ay magiging susi sa malalim na karunungan at estratehikong kalamangan. Para kay Musashi, ang emosyon ay parang lagay ng panahon sa isang larangan ng digmaan. Pabago-bago, hindi mahuhulaan, at may kakayahang lubos na impluwensyahan ang resulta ng anumang laban. Itinuro niya na ang susi sa tagumpay, sa buhay man o sa pakikipaglaban, ay nakasalalay sa pag-unawa at pagkontrol sa mga panloob na puwersang ito. Madalas niyang isulat ang kahalagahan ng pagpapanatili ng isang kalmado at tiwasay na isipan at binigyang diin na ang magulong agos ng mga hindi makontrol na emosyon ay maaaring magpadilim sa ating paghuhusga at humantong sa mga kapahapahamak na desisyon. Ang kanyang pananaw ay hindi kailanman tungkol sa pagiging isang taong walang emosyon o manhid. Sa halip, kinikilala niya na ang mga emosyon tulad ng takot, galit, at maging ang pagmamataas ay maaaring maging kasing talim ng isang espada kung hahayaang hindi makontrol. Ang kanyang pamamaraan ay hindi pagsugpo, kundi produktibong paggamit. Ang layunin ay unawain ang mga emosyong ito, harapin ang mga ito ng direkta, suriin ang pinagmulan ng mga ito, at sa huli, baguhin ang mga ito mula sa pagiging potensyal na kahinaan tungo sa pagiging kasangkapan para sa personal na kapangyarihan at estratehiya. Ito ay isang radikal na pagbabago sa pananaw. Sa halip na ituring ang galit bilang isang bagay na dapat iwasan, Nakita ito ni Musashi bilang isang mapagkukunan ng enerhiya na maaring magbigay daan sa mas matalas na kamalayan. Ang takot ay hindi isang senyales para tumakas, kundi isang paalala na maging mas maingat at mas nakatuon. Para sa kanya, ang tunay na lakas ng isang mandirigma ay hindi nasusukat sa kawalan ng emosyon, kundi sa kanyang kakayahang pamahalaan at gamitin ang mga ito sa tamang paraan. Ang aral na ito ay kasing angkop ngayon tulad noong panahon ng mga samurai. Ipinaalala nito sa atin na ang ating mga emosyon, kung mauunawaan at maituturo ng tama, ay maaaring maghatid sa atin sa mas malinaw na pag-iisip, mas mahusay na mga desisyon at personal na tagumpay. Ngunit ang unang hakbang sa pag-unawa at paggamit sa mga makapangyarihang puwersang ito ay ang pagtingin sa loob. Paano natin sisimulan ang prosesong ito ng pagbabago? Nasa puso ng karunungan ni Musashi ang pinakamakapangyarihang kasangkapan, ang kamalayan sa sarili. Lubos niyang naunawaan na ang landas tungo sa pagmaster ng sariling emosyon ay nagsisimula sa isang malalim at tapat na pag-unawa sa sarili. Itinuro niya na kung hindi natin kilala ang panloob na takbo ng ating isipan at puso, ang pagkontrol sa ating mga emosyon ay mananatiling isang mailap na layunin. Ang kanyang buhay at mga turo ay nagpapakita ng isang malalim na dedikasyon sa pagsasanay ng mindfulness o ang sinasadya at nakatutok na kamalayan sa ating mga iniisip, nararamdaman at mga karanasan sa kasalukuyang sandali sa pamamagitan ng kanyang walang sawang paghahangad sa kahusayan sa sining ng pakikipaglaban at personal na paglago. Ipinakita ni Musashi ang kahalagahan ng pagiging lubos na mulat sa ating kalagayang pangkaisipan, lalo na sa mga sitwasyon na may mataas na antas ng panganib. Para sa kanya, ang kamalayan na ito ay hindi lamang isang pamamaraan. Ito ay isang paraan ng pamumuhay na nagbigay daan sa kanya na mapanatili ang isang kalmado at tiwasay na tindig kahit nasa harap ng pinakamahihirap na hamon. Madalas niyang sinasabi na dapat nating tingnan ang ating sarili ng may parehong kalinawan tulad ng pagtingin natin sa isang kalaban sa isang duelo. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malalim na pag-unawa sa kanyang sariling emosyonal na tanawin, nagawa niyang hulaan at kontrolin ang kanyang mga reaksyon na ginagawang mga kalakasan ang mga posibleng kahinaan. Ang mindfulness para kay Musashi ay hindi isang pasibong gawain. Ito ay isang aktibong ehersisyo ng pagninilay-nilay at pagbabantay sa sarili, na tinitiyak na ang kanyang mga emosyon ang maglilingkod sa kanya at hindi ang kabaligtaran. Ang prosesong ito ng patuloy na pagbabantay at pagpino sa kanyang mga emosyon ay nagbigay daan sa kanya na mapanatili ang isang panloob na balanse na mahalaga sa kanyang estratehiya, kapwa sa labanan at sa pang-araw-araw na buhay. Sa pamamagitan ng pagsasama ng kamalayan sa sarili at mindfulness sa kanyang pang-araw-araw na gawain, nilinang ni Musashi ang isang uri ng emotional intelligence na higit pa sa pamantayan ng kanyang panahon. Itinuturo sa atin ng kanyang pamamaraan na ang unang hakbang sa pagmaster ng emosyon ay ang pagtingin sa loob, ang pag-unawa sa ating mga emosyonal na trigger at mga tugon, at ang paggamit ng kaalamang ito upang manatiling balanse at nakatuon sa pabago-bagong tanawin ng buhay, ang pundasyon ng lahat. Ngunit, ano ang nangyayari kapag nakamit na natin ang kamalayang ito? Anong uri ng estado ng pag-iisip ang ating mararating? Sa pinakasikat na akda ni Musashi, ang Aklat ng Limang Singsing, kanyang ipinapaliwanag ang isang malalim na konsepto na tinatawag na Mizu no Kokoro o ang isipan na tulad ng tubig. Ito ang estado ng pag-iisip na resulta ng malalim na kamalayan sa sarili, at ito ang susi sa pagpapanatili ng balanse sa gitna ng kaguluhan. Ang analohiyang ito ay napakahalaga upang maunawaan kung paano ang pagkontrol sa emosyon ay direktang nag-aambag sa epektibong pagpapasya. Isipin mo ang isang lawa na may payapang tubig. Sinasalamin nito ang lahat, ang langit, ang mga puno, ang mga bundok, ng may perpektong kalinawan at walang anumang pagbaluktot. Ganyan ang isang isipan na malaya sa magulong emosyon. Nag-aalok ito ng isang malinaw at hindi nahaharangan na pananaw sa realidad.
Naniniwala si Musashi na sa ganitong estado lamang maaaring tunay na maramdaman ng isang mandirigma ang mga intensyon at kilos ng kalaban, na nagbibigay daan sa kanya na tumugon ng may tumpak at epektibong paraan. Sa kabilang banda, isipin kung ano ang mangyayari kapag hinagisan mo ng bato ang payapang tubig. Ang mga alon ay lumilikha ng pagbaluktot sa refleksyon at ang lahat ay nagiging malabo at magulo. Ganyan din ang epekto ng mga emosyon tulad ng takot, galit o pagmamataas sa ating isipan. Ang mga ito ay nagdudulot ng alon na nagpapalabo sa ating paghuhusga at humahantong sa mga maling desisyon. Paulit-ulit na binigyang diin ni Musashi sa kanyang mga isinulat ang kahalagahan ng balanse, isang estado ng pag-iisip na hindi masyadong pasibo, ngunit hindi rin labis na agresibo. Itinuro niya na ang isang tunay na mandirigma ay dapat linangin ang isang kalmado, ngunit mapagbantay na pag-iisip, handang tumugon ng mabilis at angkop sa anumang sitwasyon. Ang aral na ito ay lumalampas sa pisikal na labanan at umaabot sa ating pang-araw-araw na mga hamon, sa negosyo, sa mga personal na relasyon o sa anumang uri ng negosasyon, ang kakayahang manatiling hiwalay sa emosyon, ngunit ganap na naroroon sa sandali, ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng tagumpay at kabiguan. Ang pagpapanatili ng isang maayos na panloob na estado sa gitna ng panlabas na kaguluhan ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kahusayan sa anumang larangan ay hindi lamang nagmumula sa teknikal na kasanayan o kaalaman, kundi sa kakayahang pamahalaan ang ating mga emosyon. Ang pag-abot sa Mizu no Kokoro ay ang layunin. Ngunit, paano natin maaabot ang ganitong estado ng kalmadong isipan, lalo na kapag tayo ay nasa ilalim ng matinding panggigipit? Anong mga praktikal na pamamaraan ang ginamit mismo ni Musashi? Ang pag-abot sa estado ng Mizu no Kokoro ay hindi isang mahika. Ito ay resulta ng disiplina at practice. Si Musashi, na nakipaglaban sa maraming duelo at labanan sa kanyang buhay, ay madalas na nahaharap sa mga sitwasyong puno ng takot at panganib ng kamatayan. Ngunit nanatili siyang kilala sa kanyang hindi natitinag na kahinahunan. Narito ang ilan sa mga tiyak na pamamaraan na kanyang ginamit.
Ang una ay ang malalim at nakatutok na paghinga. Bago ang isang duelo, si Musashi ay naglalaan ng sandali upang ituon ang kanyang sarili sa pamamagitan ng may kamalayang paghinga. Pinapakalma nito ang kanyang mga nerbiyos at pinapatalas ang kanyang konsentrasyon. Ang simpleng gawaing ito ay nakatulong sa kanya na malampasan ang takot at harapin ang bawat laban ng may malinaw at estratehikong pag-iisip. Sa modernong panahon, ang malalim na paghinga ay isang mabilis at epektibong paraan upang mabawi ang kontrol sa isang sandali ng tensyon na nagbibigay daan para sa mas makatwiran at malinaw na mga tugon. Ang ikalawang pamamaraan ay ang pagsasanay ng paghiwalay o desapego, detachment. Sinanay niya ang kanyang sarili na huwag maging emosyonal na nakakabit sa resulta ng isang laban. Iniiwasan niya ang panganib na madala ng sobrang pananabik o desperasyon na manalo, mga emosyon na maaring humantong sa mga padalos-dalos na desisyon. Naniniwala si Musashi sa kahalagahan ng pakikipaglaban ng may isipang malaya sa mga abala na nakatuon lamang sa kasalukuyang sandali nang hindi nabibigatan ng posibleng mga kahihinatnan. Sa ating mundo na nakatuon sa mga resulta, ipinaalala nito sa atin na magtuon sa ating mga aksyon at pagsisikap sa halip na labis na kumapit sa mga kalalabasan. Ang ikatlong estratehiya ay para sa galit. Gamitin ito bilang isang kasangkapan. Sa halip na magpadominado sa galit, ginagamit ito ni Musashi. Itinuturo niya ang enerhiya ng galit tungo sa mas mataas na kamalayan at kontroladong agresyon, sa halip na hayaan itong maging isang bulag at walang kontrol na poot. Ang paraang ito ng paghawak sa galit at pagbabago nito upang maging isang nakatutok na puwersa ay isang mahalagang bahagi ng kanyang diskarte sa labanan at disiplina sa isip. Sa ating buhay, ang pag-unawa kung paano gamitin ang galit sa isang nakabubuting paraan ay maaaring magbago ng mga potensyal na alitan tungo sa mga oportunidad para sa positibong resulta. Ang mga pamamaraang ito ay nagpapakita na ang kontrol sa emosyon ay hindi tungkol sa pagsugpo, kundi sa pag-unawa at pagdidirekta ng ating mga emosyonal na enerhiya. Ngunit paano kung mayroong isang mas mataas na antas? Paano kung sa halip na pamahalaan lamang ang mga emosyon, maaari nating aktibong kunin ang hilaw na enerhiya sa loob ng bawat isa at gawin itong isang puwersang nagtutulak para sa tagumpay? Nakarating na tayo sa pinakamakapangyarihang aral ni Musashi, isang konsepto na nagbabago mula sa simpleng pamamahala ng emosyon tungo sa aktibong paggamit nito bilang pinagmumulan ng lakas. Ito ang sining ng pagkuha sa hilaw na enerhiya ng bawat emosyon at pagdidirekta nito tungo sa mga tiyak na layunin. Ito ang pinakahuling pamamaraan ng isang tunay na dalubhasa, hindi lamang sa espada, kundi sa kanyang panloob na mga laban. Naniniwala si Musashi na ang bawat emosyon, maging ito man ay galit, kagalakan, takot o pananabik, ay naglalaman ng isang malakas na enerhiya. Para sa kanya, ang tunay na kasanayan ay hindi lamang ang pagkontrol sa mga emosyong ito, kundi ang pagbabago at pagdidirekta sa mga ito tungo sa produktibo at nakatutok na mga aksyon. Ang biglaang pag-agos ng adrenaline sa isang mahirap na sitwasyon ay hindi dapat sugpuin, kundi dapat gamitin. Isipin mo ito sa ganitong paraan: ang enerhiya sa likod ng kaba bago ang isang mahalagang presentasyon ay maaaring gamitin upang maghatid ng isang mas masigla at nakakaengganyong pagganap. Ang pagnanasa sa likod ng isang hindi pagkakasundo ay maaaring gawing mas epektibong komunikasyon at makabagong paglutas ng problema. Ang takot o stress, sa halip na maging sanhi ng pagkaparalisa, ay maaaring gamitin upang pataasin ang kamalayan, patalasin ang pagtuon at ihanda ka sa pagkilos. Ang esensya ng pamamaraang ito ay nakasalalay sa pagbabago ng pananaw. Sa halip na tingnan ang mga emosyon bilang mga problema na kailangang pamahalaan, nakikita natin ang mga ito bilang mga imbakan ng enerhiya na hindi pa nagagamit, handang itulak tayo pasulong. Ang diskarteng ito ay partikular na epektibo sa mga sitwasyon kung saan ang panggigipit at stress ay tila napakalaki. Sa pamamagitan ng pagdidirekta sa mga emosyonal na enerhiyang ito, Hindi lamang tayo nakakaligtas, kundi ginagamit natin ang maaaring makapagpahina sa atin bilang isang puwersang nagtutulak para sa positibong aksyon. Ang bawat emosyon ay maaaring maging mapagkukunan ng dedikasyon at pagpapabuti ng pagganap. Ang mga turo ni Musashi ay nagpapaalala sa atin na ang emosyonal na enerhiya, kung gagamitin at ididirekta ng may intensyon, ay nagiging isang napakalakas na kasangkapan upang maabot ang ating mga layunin. Ang kanyang pamana ay nagtuturo sa atin na gamitin ang lakas ng ating mga damdamin na ginagawa itong mga aksyon na mas malakas at mas matatag kaysa sa anumang salita. Ngunit ang kakayahang ito na kunin at idirekta ang napakalakas na enerhiya ay hindi basta-basta nangyayari. Ito ay itinayo sa isang pundasyon na mas malalim at mas pangunahin pa. Ang buhay ni Miyamoto Musashi ay isang patunay sa kapangyarihan ng disiplina sa isip. Naniniwala siya na ang pagmaster sa isipan ay kasing halaga ng pagmaster sa espada. Ang kanyang pagsasanay ay hindi lamang pisikal, kundi malalim na mental na kinabibilangan ng pagninilay-nilay, pagmumuni-muni, at ang disiplinadong pag-aaral hindi lamang ng sining, ng pakikipaglaban, kundi pati na rin ng iba pang larangan. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng regular at mahigpit na pagsasanay sa isip upang bumuo ng isang isipang kalmado, nakatuon at matatag. Isang mahalagang aspeto ng pagsasanay na ito ay ang pagbuo ng pasensya, lalo na sa harap ng mga sitwasyong magulo ang emosyon. Naunawaan ni Musashi na ang mga padalos-dalos na reaksyon ay maaaring humantong sa mga nakamamatay na pagkakamali, at ang parehong prinsipyo ay angkop sa pang-araw-araw na buhay. Itinuro niya ang sining ng pagpapanatili ng kahinahunan kahit sa mga pinakanakaka-stress na sitwasyon. Ang pasensya para sa kanya ay hindi lamang paghihintay, kundi ang pagpapanatili ng isang estado ng kalinawan sa harap ng provokasyon. Tungkol sa galit at kapayapaan, ang kanyang pananaw ay hindi ang pagsugpo sa galit, kundi ang pagkilala dito at pagkatapos ay hayaan itong lumipas ng hindi kumikilos ng padalos-dalos. Binigyang diin niya ang pangangailangan na mapanatili ang isang payapang puso, kapwa sa mga sandali ng kapayapaan at ng alitan, na nagmumungkahi ng isang panloob na balanse na hindi nayayanig ng mga panlabas na pangyayari.
Habang tinatapos natin ang ating paglalakbay sa mga turo ni Musashi, alalahanin natin ang mga pangunahing punto, ang kamalayan sa sarili ang pundasyon, ang pag-abot sa isang balanseng isipan tulad ng Mizu no Kokoro, ang ating layunin. Ang mga praktikal na pamamaraan tulad ng paghinga at desapego ang ating mga kasangkapan, at ang pinakahuling kasanayan ay ang paggamit ng emosyonal na enerhiya tungo sa aksyon. Ang pagsasama ng mga turo ni Musashi sa pang-araw-araw na buhay ay nagsisimula sa pagsasanay ng pagiging mulat, pagbuo ng kamalayan sa sarili, at pagharap sa mga hamon ng may kalmado at nakatutok na isipan. Ang kanyang mga aral ay hindi lamang mga pamamaraan para sa pagkontrol ng emosyon. Ito ay mga tunay na gabay para sa pamumuhay ng isang balanseng buhay na puno ng layunin. Kung ang nilalamang ito ay nakaantig sa iyo sa anumang paraan, mag-subscribe sa channel, i-activate ang sinulid, at iwan ang iyong komento sa ibaba.